Magandang umaga po sa inyong lahat. Happy Sunday po. Pakibati po yung mga katabi, Happy Sunday. Happy Sunday po sa lahat at Happy Sunday din po sa lahat na nanonood ng live streaming sa ating F B page ng ating parokya sa linggong ito. God is good all the time. Palakpakan ng Panginoon. Mga kapatid, tayo po ay nasa ikatatlumpu't tatlong linggo sa karaniwang panahon. Katulad na ating pinagnilayan noong nakaraang linggo, ang tema ay paghahanda para tayo makasapit sa paghahari ng Diyos. Kaya mga kapatid, ituloy natin ngayon ang ating pagninilay upang tayo'y makasapit at makasama sa paghahari ng Diyos. Muli, panibagong talinghaga ang ating narinig na ipinakita sa atin paano ba tayo maghahanda upang tayo'y makarating sa paghahari ni Kristo. Narinig natin sa ating talinghaga, mga kapatid, ang tatlong aliping binigyan ng kanyang-kanyang talento. Sabi nga, talents. Ibig sabihin, binigyan sila ng ari-arian upang pagyamanin ito. Subalit, narinig natin din ang tatlong alipin ay hindi pantay-pantay na binigyan. Una, may limang libong piso. Ang pangalawa, dalawang libong piso. At ang isa, ang pangatlo, isang libong piso. Mga kapatid, yung binigay na salapi o talents ay sumisimula sa atin ng biyaya na ating tinatanggap. Totoo, sa ating buhay pananampalataya, mga kapatid, lahat tayo binigyan ng biyaya ng Diyos. Amen po ba? Lahat ay tumanggap. Pero mga kapatid, kung ating titignan, siguro sabihin ng iba, para namang unfair sa talinghaga. Kasi, bakit hindi pantay-pantay? May lima, may dalawa, may isa. Sa, sa, sa ating buhay, sitwasyon, ganun din. Ang biyaya ng Diyos ay hindi minsan pantay-pantay. Pero lahat ay tumanggap ng biyaya. Yung iba, sabihin natin, mayaman, may kaya sa buhay. Yung iba naman, sabihin natin, sapat lang ang kanilang blessing sa buhay. O iba naman, may blessing pero maliit lang, pero may biyaya. Pero mga kapatid, hindi naman yun ang question lang. Yung pagiging, sabihin natin, hindi pantay-pantay. Ang tanong doon, sa pagbibigay ng biyaya ng Diyos na meron tayo, saan mo ginamit, paano mo ginamit ang biyaya ng Diyos?
Yun ang magandang tanong para sa ating mga kapatid. Ngayon po, itong ating sitwasyon ngayon, sabi nga, maswerte ang bayan ng Obando. Di ba po? Kasi bakit? Wala tayong naranasang baha. Sa ibang lugar, hanggang ngayon, lubog pa rin sa tubig. Lalo ng Cagayan, Isabela. At alam natin, yung mga karatig na lugar natin, sa Hagonoy, Calumpit, Santa Maria, Meycauayan, Marilao, Bocaue, ay binaha itong nakaraang bagyo. Pero mga kapatid, ngayon, mahalaga sa kanila yung tubig. Mahalaga sa kanila yung kanilang pagkukunan ng kanilang pagkain, lalo na ang sariwang tubig ng kailang kailangan. Ay ganun ang biyaya ng Diyos, mga kapatid. Minsan, tingnan natin, ang biyaya para sa atin, sabihin natin, merong kanya-kanyang pinagbibigyan. Hindi man pantay ang biyaya, pero may biyaya pa rin tayong tinanggap mula sa Diyos. Katulad ng tubig. Minsan may mga taong tumanggap ng biyaya ng Diyos na isang drum na biyaya. Kundi naman yung iba naman, isang timbang biyaya. Yung iba naman, isang tabong biyaya, katulad ng tubig. Pero mga kapatid, kung gaano kahalaga ang tubig ngayon, ganoon din ang biyaya ng Diyos. Pero ang tanong para sa atin, madami ka mang biyaya, kadraman, isang timba man, isang tubig man yung biyaya, pero tanong para sa iyo, ginagamit mo ba ito sa wasto at kabutihan? O baka marami sa atin, isang drum nga yung tubig, pero wala namang saysay. Isang tabo ang tubig, pero ginagamit naman sa kabutihan. Sabi nga, walang saysay ang biyaya ng Diyos kung hindi ito bubuhos sa ating kapwa. Hindi magkakaroon ng biyaya ang Diyos sa atin kung tayo magiging madamot sa ating kapwa tao. Kaya mga kapatid, yun ang tingnan natin sa ating buhay. Ano ba ang problema ng pangatlong alipin? Meron ba siyang ginawang kasalanan doon sa kanyang binigay na biyaya sa kanya ng kanyang Panginoon? Wala. Hindi naman siya nagtakwil. Hindi naman niya ginasta sa masamang bisyo yung pera binigay sa kanya. Ano ang ginawa niya? Itinago.
Wala siyang ginawa sa biyaya ng Diyos. Katulad na meron tayong biyaya, minsan natagaw natin. Marami sa atin nagiging sakim sa biyaya ng Diyos. Kaya mga kapatid, sana sa araw na ito, at sa linggong ito, binubuksan ang ating mga mata, ang ating kalooban ng Diyos upang tayo'y magbahagi ng biyaya na meron tayo. Hindi hadlang ang kahirapan sa atin. Kahit na tayo'y maliit ang biyaya na ibinigay sa atin ng Diyos, kaya mong tumulong sa iba. Kaya mong magbahagi sa iyong kapwa ng pagtulong at pagkalinga. Dahil ang biyaya ng Diyos ay dapat bumuhos hindi lang para sa atin, kundi sa mga taong nangailangan, lalo na sa panahong ito. Amen po ba? Amen po ba? Palakpakan ng Panginoon. Kaya nga na isang araw, meron akong isang nakausap, sabi niya, Father, meron ka bang GCash? Sabi ko, meron naman akong GCash. Sabi ko, bakit mo tanong, hindi mayroon akong GCash? Kasi, Father, ngayon, kailangan mag-load ako ng three hundred. Sabi ko, bakit saan mo gagamitin yung three hundred na load mo sa GCash? Sabi niya, kasi Father, ngayon, ang dami nanghihingi ng mga donation. At least kahit po limang piso, twenty pesos, singkwenta, yung three hundred na niload ko sa GCash ay merong mapuntahan na pagtulong sa mga taong nasalanta ng bagyo. Yung mga biyayang iyon, yun yung pagkapakita sa atin na hindi hadlang para sa atin kahit man maliit yung ating kakayanan, isang kabataan na nakaisip na magkaroon ng pagkawang gawa ay isang biyaya ng Diyos na ibinigay sa atin. Kaya mga kapatid, yun ang tinuturo sa atin ng ating Ebanghelyo. Hindi maging tamad na alipin. Hindi yung matakot sa biyaya na itago natin ang biyaya ng Diyos. Bagkus tularan natin yung dalawang alipin. Yung dalawang alipin na naging tapat at naging mabuting nagbibigay ng pagkalinga sa kapwa. At mga kapatid, yun ang tinuturo sa atin sa linggong ito. Sa panahong ito, ang biyaya ng Diyos ay bumubuhos para sa atin. Yung blessing na tayo ay maligtas sa baha, biyaya ng Diyos. Yung tayo ay nandito, nagkakaisa bilang isang sambayanan, biyaya ng Diyos. Pero mga kapatid, meron na ba tayong ginawa para tayo maging bukas at makatulong sa ating kapwa?
Kung meron po nakaisip sa inyo na makatulong sa mga taong nasalanta, very good. Sasabihin ng Panginoon, magaling at tapat na alipin. Pero kung ngayon pa lang, marami sa atin wala pakialam, marami sa atin na walang gagawin, matakot na lang, kakabahan, bakit ako magbibigay, wala rin ako makain, wala akong kakayanan, baka sabihin sa atin ng Panginoon, masama at tamad na alipin. Mga kapatid, isipin natin na sa linggong ito, hindi hadlang ang kahirapan para makatulong. Kahit sa limang piso na halaga, kahit sa sampung pisong halaga, kaya nating tumulong, kaya nating magbigay ng ating biyaya ng Diyos sa ating kapwa. Kaya mga kapatid, sana sa araw nito, huwag tayong matakot, huwag nating ibaon ang biyaya ng Diyos. Dahil sa araw nito, ang pangako ng Diyos para sa atin, ang sino mang magbigay ng biyaya sa ating kapwa, ang sino mang handang magbigay ng buong buo para sa pagkalinga ng pagmamahal sa iba, ito'y biyaya na ibinigay sa atin, ang kabutihan ng Diyos na ibinigay sa ating mga puso. Kaya nga ang kabutihan ng Diyos ay regalo para sa atin, na nais ng Panginoon na ang kabutihang ating na tinataglay ay ating ipakita at ating ibigay ng kabutihan sa iba. Kaya mga kapatid, nawa pagsikapan natin na maging mabuti, pagsikapan natin na ang biyaya ng Diyos ay patuloy na bumuhos sa ating kalooban bilang mga alagad ni Kristo. Amen po ba? Amen po ba? Ang mga tamad, anong oras na? Kaya mga kapatid, walang Kristiyanong tatamad-tamad, walang Kristiyanong tutulog-tulog para sa pananampalataya at pagbabahagi ng biyaya ng Diyos. Sana sa araw nito, pagsikapan natin maging mabuti upang tayong lahat ay makasapit sa paghahari ng Diyos. Isang araw, may isang tatay na nagdarasal sa Panginoon. Ang nais niya, magbago ang kanyang anak. Dahil yung kanyang anak na lalaki ay laging nagkakaroon ng galit sa kanyang puso dahil sa mga taong nakakaaway niya. Kaya mahirap siya magkontrol ng galit. Kaya sabi niya, paano ko tuturuan ang anak ko para makontrol yung galit sa kanyang puso? Ang ginawa ng tatay, tinawag yung kanyang anak at sabi niya, anak, tuturuan kita na makontrol ang galit mo sa iyong puso.
Binigyan ng ama, yung tatay, yung kanyang anak ng martilyo at mga pako. Ang sabi ng tatay, anak, kapag ikaw ay nakakaramdam ng galit sa iyong puso, magpako ka, magpukpok ka ng, ng pako sa dingding at doon mo ibuhos ang galit mo. Kaya naman sabi ng anak, sige po, madali naman ginagawa, pinapagawa niyo sa akin, kapag po nakaramdam ako ng galit, magpupukpok ako ng pako sa, sa dingding. Ganun ang ginawa ng anak. Kaya naman lumipas ang ilang buwan, lumapit yung anak sa kanyang tatay, sabi niya, Tay, ilang araw na rin po ako hindi nagpapako sa dingding dahil nakontrol ko na ang galit sa aking puso. Ngayon sabi ng anak, ng tatay, very good, mabuti. Ngayon naman anak, para matiyak natin, kapag ikaw ay nakaga, uh, nakaramdam ng galit at nakontrol mo yung galit mo, ang gawin mo ngayon, alisin mo yung mga pako na pinukpok mo at bunutin mo sa dingding. Kaya naman, ang ginawa ng, ng bata, ng anak, kapag siya'y nakaramdam ng galit at nakontrol niya, binubunot niya yung mga pako na kanyang pinako sa dingding. Kaya naman lumipas ang ilang araw, ilang linggo, nabunot lahat yung mga pako sa dingding. Ang sabi ng tatay, anak, ngayon tingnan mo yung mga pinakuan mong mga pako sa dingding. Diba? Nakita mo yung mga butas ng mga pako. Alam mo anak, yung mga galit na naramdaman mo, nandyan, nakamarka sa mga dingding na yan. Subalit, nung unti-unti mong inaalis yung mga pakong iyan, unti-unti rin nawawala ang galit sa iyong puso. At unti-unti ka rin nagiging mabuting tao, nagiging mabuting anak, nagiging mabuting kapwa sa buhay mo. Mga kapatid, ganun din sa buhay natin. Sa unang pagbasa, narinig natin, mahirap humanap ng babaeng o asawang matapat. Totoo naman, mahirap humanap ng perpektong tao, perpektong asawa, perpektong anak, perpektong kaibigan, perpektong kapitbahay. Kasi wala namang perpekto. Tanging ang Diyos lamang ang perpekto. Pero mga kapatid, nilikha tayo sa kabutihan.
Nilikha ng Diyos ang tao sa mabuting gawa. Kaya likas sa atin ang kabutihan, likas sa ating katauhan na may meron tayong kabutihan sa puso. Pero mga kapatid, sana yung kabutihan ito ay huwag nating itago. Bagkus bunutin natin. Huwag nating itago katulad ng lalaking alipin na ibinaon ang kanyang talento, ang kanyang salapi sa lupa. Ipakita natin, ipadama natin ang kabutihang meron tayo sa pamamagitan ng paglilingkod sa Panginoon at pagtulong sa kapwa, sa mga taong nangangailangan. Likas kang mabuti. Kaya nga sa iyong pagtanggap kay Kristo sa kanyang banal na komunyon, nais natin, ang panalangin natin, na ang Diyos ay manahan sa ating kalooban upang ang kabutihan ng Diyos na meron tayo ay ating ipakita, ating ipadama sa paglilingkod bilang mabuting Kristiyano. Kaya mga kapatid, nais nating madinig sa Panginoon na sa ating kamatayan, sasabihin ng Panginoon, magaling at tapat na alipin. Dahil alam mo sa buhay mo, ikay naging mabuting Kristiyano dahil ipinakita mo ang kabutihan sa iyong kapwa-tao. Kaya mga kapatid, nawa sa ating pagpapatuloy na banal na misa, sa araw na ito, pagsikapan natin maging mabuting alagad, maging mabuting anak ng Diyos. Amen po ba? Palakpakan ng Panginoon.